trenta'y dos anyos na Japanese man, niligawan at pinakasalan ang nanay ng dati niyang kaklase. Kung diskarte at tiyaga lang din naman ang pag-uusapan, mahirap talunin ang lalaking ito mula sa Japan dahil talagang hinamak niya ang lahat, mapasagot lang ang babaeng mahal niya. Kung ano ang ginawa ng lalaki, eto. Sa Japanese program na Newlyweds Welcome, ibinahagi ng trenta'y dos anyos na lalaki na si Isamu Tamioka ang kanyang nag-viral na pambihirang love story. Si Isamu kasi na in love sa nanay ng dati niyang kaklase. Unang beses niya raw nakita ang singkwenta y tres anyos na si Midori sa isang parent-teacher meeting sa dati niyang school kung saan naging kaklase niya ang anak nito na babae. Makalipas ang sampung taon, muling nagkita si Isamu at Midori at agad na kinontak ang dati niyang kaklase para yayain si Midori sa isang date na sinang-ayunan naman ng babae dahil sa pag-aakala na isa lang itong casual meal. Ganun na lang ang pagkawindang ni Midori nang aminin sa kanya ni Isamu ang nararamdaman nito para sa kanya at makinig, binasted ito. Pero hindi nagpatinag si Isamu at tila mas lalo pang na-motivate dahil sa loob ng isang buwan, araw-araw nitong niyaya si Midori na mag-date. Ngunit <laughs> nireject na naman ni Midori ang lalaki dahil para sa kanya ay hindi magandang tignan na nakikipag-date siya sa lalaking kaedad lang ng kanyang anak at inaalala rin niya kung ano na lang ang sasabihin nito at ng kanyang pamilya. Pero napawi ang lahat ng pag-aalinlangan ni Midori nang mag-text sa kanya ang anak at sinabi na i-prioritize niya ang kanyang kaligayahan at huwag mag-alala. Hindi naman nagkaroon ng problema ang relasyon ng dalawa sa pamilya ni Isamu, pero ang nanay ni Midori pinayuhan siya na mag-isip muna ng mabuti lalo na at kakagaling niya lang sa divorce. Ngunit sa huli, nanaig pa rin ang pagmamahal ng dalawa at ang persistence ni Isamu. Sa katunayan, nitong nakaraang taon lamang ay ikinasal na ang dalawa ng may basbas ng kani-kanilang mga pamilya. Ikaw, hanggang saan ang kaya mong gawin para mapa-oo ang nililigawan mo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.